Good day guys, for today's video, Honda Beat Fi ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni owner, itong motor na ito ay gumana pa daw at tumakbo kagabi. Kinaumagahan, pag on niya sa kanyang susi, yun guys, wala na siyang ka-display display. Ito ay may experience na, no? Bigla na lang nagkaroon ng ganitong senaryo habang tumatakbo ay bigla na lang namamatay ang kanyang motor. Ito ay pina-check na rin sa mga unang shop na pinuntahan niya. Tapos, ang ginawa is, ang ignition switch daw ang problema. So ngayon guys, tumirik naman uli at i-check natin ang linya sa kanyang fuse. Na-check ko naman ang main fuse niya. Yung itong main fuse niya guys, chinek ko. Meron naman siyang ilaw sa kanyang input. So yun, umilaw ang kanyang input, ang main fuse, ang output umilaw din. Automatic, walang problema sa kanyang fuse box o sa kanyang main fuse. Lahat naman umilaw yung tatlong fuse na nakahilera. Pwera na lang yung kulay red na lahat. Kailangan umilaw yan pagka-on natin sa kanyang susi. Since walang on ang kanyang susi, automatic, walang ilaw yan. Yan nakahilera ng mga kulay pula guys. Ito daw ay may experience na ganitong problema, no? So ang ginawa ko, tinanggal ko ang cover sa kanyang harapan. At dito, dinadiscover ko na nilagyan ng shoe glue o stick glue. Ito yung guys, yung mga tinanggal ko. Dinikitan ng shoe glue o glue gun ang kanyang ignition switch. Sabi ni owner, ito ng ignition switch niya is medyo may problema na daw, no? So itong socket ito guys, nagkakaroon siya ng kulay itim ang kanyang mga terminal. So tinanggal ko yung mga nakadikit na shoe glue kasi dito kapag ginalaw-galaw ko ang wire is nagwawala-wala ang display sa kanyang dashboard. So ang ginawa ko ay tinusok ko ng maliit na flat screw yung mga terminal niya guys, yung mga female terminal niya, kasi para sa akin parang ito ang may problema. Kaya lumuluwag ang contact sa kanyang ignition switch. Kahit dinikitan mo pa yan ng stick glue ang kanyang buong ignition switch, yung socket tsaka mismo yung ignition switch, kapag yung main terminal talaga niya, yung female is maluwag, automatic nagkaroon ng loss of contact ang ating ignition switch at saka ang kanyang socket. Wala tayong mabibili na socket guys, no? Ito kasi ito po ay naka built-in sa kanyang electrical harness. So ito yung pinakalabis yung gawin is yung apat na wire is tusukin nyo lang siya para lumiit yung butas sa gitna ng kanyang female terminal, para kapag ibalik natin siya sa kanyang ignition switch guys is mahigpit na ang kanyang pagpasok na. Ma-eliminate na natin yung pagluwag sa kanyang wire. Kasi ito guys, no, kaya na hindi ko napakita sa inyo kung anong problema talaga. Kapag ginawakan-hawakan natin yung wire na yan sa ilalim ng kanyang socket guys is nawala-wala yung display sa kanyang dashboard. Yung apat na wire na yan is yung kulay pula, yung dalawang black at saka black blue. Kapag dinikit lang ng kaunti sa ating flat screw, nawawala na agad ang display sa kanyang dashboard. So itong ginawa ng unang mekaniko guys, no? So Ang ginawa niya is dinikitan niya ng shoe glue yung socket na yan at saka ignition switch. So ngayon, nagkaroon ng paglala sa kanyang socket. So ang ginawa natin is ito lang ang pinaka the best guys. Yung mga female terminal yan, pihitin lang natin yan o idiin lang siya, no, para pag ibalik natin siya sa kanyang ignition switch is matigas ang ating pagpasok sa kanyang socket at magkaroon siya ng kapit talaga sa bawat terminal niya guys. Ganun lang. Pag yung motor ay maka-experience ng ganitong senaryo. Pahirapan po talaga makahanap ng stock na socket. So, ang mangyari is makabili ka ng buong harness pa. Para mas makatipid, ganito lang, sikwatin nyo lang siya, idiin nyo lang bawat male terminal ng socket na yan. Para pagpasok natin maya, magi-click automatic siya sa ating ignition switch o magla-lock. Yun, ano? Ganun lang po. So, hindi po yan madadala ng stick glue o glue gun lang. Kailangan yung mismong terminal ang ating tatrabahuin yun. Nagla-lock na siya. Tingnan natin ang kanyang i-on ang kanyang ignition switch kung magdi-display na ba ang kanyang dashboard. Kaya na guys, kahit konting dapli lang ng wire, ng apat na wire na yan sa ilalim ng kanyang socket, nawala-wala na ang display sa kanyang dashboard. O natin ang kanyang susi. So yun guys, may display na ang kanyang dashboard at gumalaw na ang kanyang pointer ng kanyang odometer.
Sayon sa siya niya.
So, siyempre kailangan natin paandarin guys. Kailangan natin pindutin ang kanyang brake at sabay start.
Yo, kumot man niya.
Let's go!
Science pro 20 pro 20 pro 20 man ang mga diagod. Babaw ila, babaw gamay. Bog niya boss, ibo ibo ibo.
At yun na nga, umandar na ang motor. So kapag yung motor ay maka-experience ng ganitong scenario guys, kapag ginagalaw-galaw yung apat na wire, tapos nawala-wala ang display sa dashboard, asahan nyo matitirikan kayo sa daranan kung pipilitin nyo gamitin ang inyong motor. So gayahin nyo lang ang ginawa natin, no? Pihitin nyo lang apat na female terminal na socket natin ignition switch para pagpasok nyo ulit sa kanyang ignition switch is kumakapit talaga siya. So wag nyo nang lagyan ng stick glue, useless din yan guys. Kung na-check nyo ang fuse, kompleto at umiilaw lahat, walang putol. So rekta kayo sa ignition switch. Tapos galaw-galawin nyo lang apat na wire. Kapag nawala-wala at bumabalik ang display sa dashboard, asahan nyo guys, nasa socket lang ang problema sa kanyang motor. Salamat boss sa tiwala. Shout out sa inyong lahat dyan. Next natin gawin is yung binuksan natin na wire niyan guys sa kanyang socket. Sa kanyang ignition switch is lagyan natin ng electrical tape. Tapos talian natin ng cable tie para hindi magalaw yung wire na yan papunta sa kanyang socket ng kanyang ignition switch. At siyempre tayo ay home service. May nirescue na naman tayong motor na tumirik na isa sa ating mga taga-suporta at followers. Siyempre kuha tayo ng electrical tape. Balutin natin yung binalatan natin ng wire sa kanyang ignition switch.
So may ilang araw na rin tayo guys nag-home service. At ito ay isa na naman sa nirescue natin ng motor na biglang tumirik. So, pagkatapos mabalot natin yung electrical tape, ay siyempre kailangan natin alalayan ng cable tie. Para permanent na talaga siya sa kanyang posisyon at maiwasan itong masira. Di na magalaw pang muli. So yun po ang mga sikretong <laughs> malupitan natin guys. So siyempre kuha tayo ng cable tie. Talian natin yan sa ilalim ng kanyang ignition switch. Pang samantagal lang. <laughs> Para ito po ay suporta lang guys sa ating wire, sa ating socket ng ating ignition switch, no. Tapos kuha tayo ng cutter at putulin natin yung dulo niya para malinis siya tingnan. So next day guys, home service na naman tayo. May overhaul naman tayong motor, naka-schedule na kay bossing. So sa kabilang ano yan, lugar namin. So magpapalit tayo doon ng connecting rod.
Suroy ka suroy
So ulit ang kanyang susi. So yun guys, display na ang kanyang dashboard at pwede na siya paandarin ulit.
Ingon siya na paayod siya sa amoang kuan kaila.
Eh.
Kasi gaayo po daw ko. Ano ko timuan ko? Ignition ra ba niya ako princess na kuan ba? Ako po ignition nasunog ni daw yung ignition. Kanyang battery.
Yun lang guys, no, sa araw na ito sana may natutunan naman kayo. Kung inyong motor ay maka-experience ng ganitong senaryo, alam nyo na ang mga basic tips na gagawin step by step para hindi na kayo pumunta sa mga shop kung sakaling malayo ang shop at walang mekaniko na mahanap, no? Maraming maraming salamat at siyempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.